Hi guys! Good morning. So, ayan guys, may sinusulat lang ako na confession galing sa isa nating page, yung bagong gawa, pero hindi ko na siya, no. Doon na kasi nakakapag-send ng mga confession. And nakakatuwa to guys. Kasi alam ko na magugustuhan nyo to at makaka-relate na naman ang mga kalalakihan dito. Para to sa mga lalaking mahilig kumuha ng mga W@lker. W@lker. You know. So, ayan. Kung may mga ano pa kayo, kung may mga gustong mag pasend ng confession, hindi na kasi pwede mag-chat dito sa page mismo. May ibibigay ako sa inyo na doon kayo pwedeng mag-send. Mag-send. Eh, naka-filter lang yun. Hindi pwede kung ano-ano mga pinagsasabi nyo doon na. So, ayun. Abang-abang kayo dahil kinokopya ko lang muna sa isang phone yung sinend ni sender. Morning.